Nakakapanibago, di ba? Nagdarasal ka, naghahanap, umiiyak, O T parang sarado ang langit. Pero ang totoo, ang katahimikan ng Diyos ay hindi kailanman tanda ng kanyang kawalan. Sa kabaliktaran, madalas itong pinakamalalim niyang paraan niyang pagtuturo ng tiwala kapag siya ay nananahimik. Parang sinasabi niya, magtiwala ka sa akin kahit walang palatandaan. Isipin mo ang isang guro habang may pagsusulit, hindi siya nagsasalita, pero nandun siya. Ganun din ang Diyos, katahimikan ay hindi pagtalikod, kundi isang pagkakataon para paunlarin ang iyong pananampalataya O T Hindi na tayo umaasa sa emosyon kundi sa kanyang presensya kahit hindi natin ito ramdam ng hayagan. Doon sinusubok kung ang ating pananampalataya ay tunay o basta-basta lang kapag may pakiramdam. Kung ito ang nararanasan mo yung ngayon, huminga ka neng malalim. Maaaring inaakit ka lamang ng Diyos na mapalapit pa sa Kanya. Tinuturuan kang lumakad sa pananampalataya O T hindi sa paningin. Ang kawalan ng sagot ay panahon niya ng pagtibayin ang iyong pag-asa sa Kanya. Dahil kung ano man ang inihahanda niya para sa'yo, kailangan ang mas matatag na pagtitiwala. Naranasan mo na bang manalangin ng buong puso, umiyak ng taimtim? Pero sa huli, nanatiling tahimik lang ang lahat, parang nawawala ang Diyos, di ba? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang katahimikan na yan ay ang pinakapangunahing lugar kung saan siya talaga kumikilos? Na ang kawalan ng sagot ay maaaring ang pinakatanyak na tanda na naghahanda siya ng mas dakilang plano para sa'yo? Marami ang nagkakamaling isipin na iniwan sila ng Diyos kapag tahimik, pero ang katotohanan, ang langit ay nagtatrabaho ng tahimik sa likod ng eksena linggo at sa mga sandaling iyon ng pagdurusa. Doon siya hinuhubog ang iyong karakter, pinapalalim ang iyong mga ugat, at inayos ang iyong puso para sa bagong yugto ng iyong buhay. Hindi siya nananahimik dahil sa kapabayaan, kundi dahil sa layunin. Ang kanyang katahimikan ay nagsasalita, hindi sa salita, kundi sa proseso. Bago tayo magpatuloy, isulat mo rito sa ibaba. Ano ang panalangin mo noon na hanggang ngayon ay hindi pa sumasagot? Gusto kitang basahin ipanalangin At patunayan sa'yo na nandun pa rin ang Diyos, siya ay kumikilos sa hindi mo nakikita. Lahat tayo, sa isang punto ng buhay, ay daraan sa isang espiritual na disyerto, isang lugar kung saan tila tuyot ang lahat, walang namumunga, at ang langit ay nananatiling tahimik, pero ang disyerto na ito ay hindi parusa, ito ay paghahanda na Naalala mo ba si Jesus bago niya simulan ang kanyang ministeryo? Dinala siya sa disyerto. Doon siya pinalakas, sinubok, at pinak at ang karanasang iyon ay hindi isang eksepsyon menos ka, hindi isang modelo. Ang espiritual na disyerto ay lugar kung saan tahimik ngunit malalim na kumikilos ang Diyos. Andito niya inubog ang iyong tibay. Tinatanggal ang labis at nililinis ang iyong intensyon. Minsan, inihiwalay ka niya sa karamihan upang makausap ka neng masinsinan at doon, sa gitna ng katahimikan, nagsisimula kang marinig ang kanyang tinig sa isang bagong paraan menos kahit parang wala siyang sinasabi. Ang disyerto ang nagpapatahimik sa mundo upang marinig mo ang lumikha. Dito rin nabubuo ang iyong karakter. Ang espiritual na pagsubok sa disyerto ay nagtutulak sa'yo palabas ng kababawan, papunta sa isang malalim na relasyon sa Diyos. Ito rin ang lugar kung saan lumilitaw ang tunay mong mga prioridad at kahit masakit. Sa katahimikan ng paglalakad na ito, inihahanda ka niya para sa isang mas malaking layunin ang pero paano mo malalaman kung nariyan pa rin siya kung hindi mo naririnig ang kanyang tinig? Ang sagot ay nasa susunod na bahagi. Naranasan mo na bang pakiramdamang sinusubok ka kahit walang malinaw na sagot mula sa langit? Ho, diyan mismo ang nangyayari kapag ang Diyos ay tahimik. Hindi siya nawala, pinagmamasdan ka lang niya, isang guro habang may pagsusulit. Hindi siya nagsasalita. Pero hindi rin niya inaalis ang tingin sa estudyante. Gusto niyang makita kung paano ka tutugon, may pananampalataya ba o may pangamba, may pagtitiwala ba o pagdududa, magpapatuloy ka ba o titigil sa gitna ng kawalan. Sa mga ganitong sandali, sinusuri niya ang puso mo, ang ugali mo, ang pananaw mo, hindi para hatulan ka, kundi para hasain ka. Ang pagmamasid ng Diyos ay hindi tungkol sa paghusga kundi sa dun sa mga sandaling walang nakakakita. Ikaw ay maniwala pa rin kahit hindi mo ramdam. Iyan ang tunay na pananampalataya. Iyan ang pananampalatayang hindi nakadepende sa emosyon, kundi sa tiwala. Iyan ang pananampalatayang ginagawang binhi ang katahimikan kaya sa susunod na maranasan mong tila sobrang tahimik ang lahat, huwag mong isipin na iniwan ka ng Diyos. Isipin mong tinitingnan ka niya ng may pagmamahal. Umaasang gagawa ka ng mga hakbang ng pananampalataya kahit sa gitna ng dilim. Dahil ang paglalakad kasama siya ay hindi nangangahulugang kailangan mong makita ang buong daan. Kailangan mo lang magtiwala sa kanya na gumawa nito. At habang lumalakad ka sa katahimikan, may isang ugali na nagpapakita ng iyong espiritual na pagkamainok nang higit sa anupamang bagay. Ang magpatuloy sa pananalangin kahit wala kang naririnig na sagot. Ito marahil ang isa sa pinakamalalaking pagsubok ng espiritual na pagkamainok, ang manalangin kahit gustong-gusto mo nang sumuko. Kapag tila tahimik ang langit at walang nagbabago, dun sumasalang ang tunay na pananampalataya dahil ang totoong pananampalataya ay hindi yung nanalangin dahil inaasahan mong agad ang sagot, kundi yung patuloy na nananalangin sa tiwalang nakikinig ang Diyos kahit wala siyang sinasabi. Pananampalatayang naghihintay kahit walang takdang oras. Ang tuloy-tuloy na panalangin ay higit na nagbabago sa iyo kaysa sa sitwasyon. Para itong pagtutubig araw-araw sa isang binhi kahit hindi mo pa nakikitang sumusulpot ito sa ibaba. Ginagawa mo ito hindi dahil may nakikita kang resulta, kundi dahil naniniwala ka sa proseso kahit invisible pa. At ang disiplina na yan, araw-araw, ang nag-ugat ng malalim sa kaluluwa mo para kahit anong bagyo ng buhay, hindi ka matitinag. Isang praktikal na mungkahi, magtakda ng oras araw-araw para manalangin, kahit sepuluh minuto lang. Walang pagmamadali, walang presyon. Ikaw at ang Diyos lang. Baka ngayon ay tila maliit na hakbang lang yan. Pero ang ganitong ugali ay tanda ng pusong matatag, yung hindi nakadepende sa milagro para patuloy na maniwala. At kapag naging Tapat ka sa prosesong ito, may kahanga-hangang bagay na mangyayari. Kahit hindi mo pa ito namamalayan, nakakita ka na ba ng bini na sumulpot sa mismong araw na ito'y ay tinanong? Siyempre, hindi. Ang proseso ay nagsisimula sa kadiliman, sa katahimikan, sa hindi nakikita, at hindi ka naiiba roon. Madalas, pinalalakas ka ng Diyos mula sa loob, kahit na sa panlabas ay tila walang nagbabago. Hinuhubog niya ang malalalim mong ugat. Pero kapag dumating ang panahon, ang bunga, kaya mong pasanin ito ng may katatagan. Dahil ang itinayo sa lilim ay sadyang tumatagal. Sa harap ng publiko ang ganitong uri ng paglago ay mabagal pero makapangyarihan. Sa hindi nakikita, nabubuo ang iyong pagkatao, pananampalataya at lubos na pagdepende sa Diyos. Baka hindi mo man ito makita ngayon, pero bawat panalangin, bawat luha, bawat araw na pinili mong magtiwala imbes na sumuko, ay bumubuo ng matatag na pundasyon. At kapag dumating ang tamang panahon, makikita ang bunga, at di maintindihan ng iba kung saan mo nakuha ang ganoon na kalakasan. Pero ikaw, malalaman mo yo, ito'y nanggaling sa katahimikan. Kaya kung saya ngayon ay tila lahat ay nakatigil, huwag kang malinlang. May nguni sa loob mo, at sa katahimikan na yan, sa tila walang galaw na sandali, ay ginagawa ng Diyos ang pinakamahalagang gawain, ang hindi nakikita ng iba. Pero iyon ang magsisilbing haligi ng lahat ng bagay na balang araw ay makikita. At kapag naunawaan mo ito, titigil ka sa pagdududa at magsisimula kang magpasalamat kahit sa katahimikan. Dahil pati ang katahimikan, kapag galing sa Diyos, bahagi ng himala. Napansin mo ba? Ang katahimikan ng Diyos ay hindi kawalan, lalo na hindi ito pagtalikod. Ito ang lugar kung saan inaanyayahan ka niyang magtiwala kahit walang senyales. Diyan ka niya hinuhubog, pinipino ang iyong pagkatao, at dahan-dahang itinatayo ang layunin na ngayo'y nakatago pa sa iyong mga mata. Minsan, ang akala mong panahon ng paghintay ay ang mismong perpektong oras ng pagtatayo sa hindi nakikita. Isipin mo, baka ilang buwan o taon ka nang nananalangin para sa kasagutang hindi pa dumarating. At ang Buong pagkatao mo ay sumisigaw para sa isang tanda. Pero hindi dahil tahimik ang Diyos ay nakalimot na siya sa'yo. Gumagawa siya sa hindi mo nakikita. Hinahawakan ang mga bahagi ng puso mo na tanging panahon at pananampalataya lamang ang kayang abutin. Dahil bago niya ibigay ang hinihiling mo, gusto niya muna ng ihanda ka para kaya mong dalhin ang kanyang sagot ng may katatagan at kaba. Ang loob ng paghintay na ito ay maaaring pinapatibay ang iyong pagdepende sa Diyos. Lumilikha ng mas malalalim na ugat kaysa sa iyong inisip. Sapagkat ang madaling makuha, madaling mawala. Pero ang mga bagay na hinubog sa sakit at pananampalataya ay ang nananatili. Walang pagmamadali ang Diyos, mayroon siyang layunin. At hindi gumagalaw ang langit sa ating pag-aalala, kundi sa tahimik nating pagtitiwala. Dahil sa katahimikan, ang pagsunod ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa mga salita. Ngayon, ikaw na ang pipili: magdududa ka pa o lalago sa katahimikan, magrereklamo ka o gagawin mong panalangin ang sakit. Kapag naintindihan mong may layunin ang katahimikan, ito ay nagiging milagro. Kung nakusop ito ang puso mo, mag-subscribe, pindutin ang kampanita, at ibahagi sa may kakailangan. Sama-sama tayong lalago. Kahit tahimik, ang langit ay kumikilos.